Taga-tupi.
Ako na. O, sige.
Ako magtutupi. Ako magtutupi.
Ay, hindi. Wala. Isa lang ako tutupi.
Sige, yan na lang.
Lahat makikita sa ano.
3. 4. 5.
Ikaw lang isa.
5 ba yun? 6.
Yan, sige mga tanga. Video yan. <laughs>
Kala ko naman,
Smile pa kayo ah.
Nakuha mo yung ano ko? Nakuha mo yung ano ko?
<laughs> Oo, syempre.
Hindi. Isa lang ako tutupi.
Uy, 9, 9,
Hindi, hindi kasali si Marlon.
Pucha, akala ko lang picture.
Mga nagpa-post ah.
Panoorin natin mamaya.
9. Ano na ako?
Ihi muna ako.
Uy, huwag niyo ipakita habang binubunot.
Oo! Ihi muna ako ah.
Hindi, igagano naman yun
Oy, hindi na lalabas yan.
Dito lang po naman
eh.
<laughs>
yun eh.
Tapos ganun, ganun, ganun ah.
Uy, ba't yung 5 mo parang ano?
Walang dayaan.
Oo. 5 yan parang.
Malas ang 9.
Parang 8. Oy, yung 6 saka 9 ah.
Bulog.
Baka magkalito-lito dyan.
Wala, walang 9, walang 9. 8 lang.
Bakit hanggang 8 lang? Hindi na kasali si Marlon.
Hindi kasali si Marlon.
Bakit?
<laughs> Hindi na.
Sabi, teritoryo niya to eh.
Siya una.
Siyempre naman makapag-agawan pa ako sa inyo.
Dito siya. Diyan siya. Ayun o, dami-dami naman alam niya kung saan nakalagay mga base eh.
Magbubungkal ka na lang sa loob.